Ngayon, mayroon na naman akong ipapakita sa inyo. Kakaiba na naman to. O nga pala, shout out dyan sa mga basher ko. Panoorin nyo. Huwag nyo lang po to i-scroll. Mayroon na naman ako ipapakita sa inyo, ha? <laughs> Ito. Ang buko. Buko yan, ha? Oh. Buko. Tumubo yung nangka. Ha? Oh, panoorin nyo. Hindi ko niloloko yung aking sarili. Ha? Kasi, alam nyo, hindi ko kinain yung aking dumi. Disclaimer lang po. Pasintabi lang po sa kumakain dyan. Yung dumi ko, hindi ko kinakain. Kaya hindi ko niloloko yung sarili ko. Ito, panoorin nyo. Ito, may pakita na naman po ako sa inyo. Kakaiba na naman to. Yan, panoorin nyo. Buko yan, ha. Buko yan. <laughs> Buko yan, ha. Oh. Yan, buko yan, oh. Ang buko. Ngayon, ang buko. Buko yan. Tumubo yung nangka. Iba na ngayong panahon ngayon. <laughs> Makikita ninyo sa mundo. <laughs> Hanapin nyo lang si Kantang Kinagwang. <laughs> Oh, ano? Makikita na ninyo. Ha? Hindi ko niloloko yung aking sarili. <laughs> Shout out dyan sa mga basher ko. Panoorin nyo lang po. Ang buko. Oh, buko yan. Tumubo yung nangka. Ha? Oh, nangka yan, ha. Tumubo ng nangka, ha. Oh, papakita ko sa inyo ng maigi yan. Ha? <laughs> Linawin ninyo sa inyong mga mata. <laughs> Ha? Ha? Oh, yan. Oh, ano sa pagtingin ninyo? Ha? Hindi yan tumubo? Ha? Nangka yan. Ha? Buko yan, buko. Oh, tingnan nyo. Oh, buko. Tumubo yung nangka. <laughs> Meow! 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 <laughs> Ha? Oh, ano? Ha? Hanapin nyo lang po. Hindi nyo makikita to dito sa ano lang po to, sa Barangay Limulan. Kahit saan kayo magpunta, dito lang kayo makakakita sa content ko na yung buko, tumubo yung nangka. Ha? Oh, di ba? <laughs> Makikita ninyo, ha? Panoorin nyo lang po. Hindi ko niloloko yung aking sarili, ha? Ha? <laughs> Shout out sa inyong lahat dyan, lalo na sa aking mga followers, shout out sa inyong lahat. Ito, makikita po ninyo to, ha? Oh, yan. Makikita ninyo lang, panoorin nyo lang po kung ano yung ginagawa ko. <laughs> Ano? <laughs> Ha? Ha?